Ala! Grabe laki to! Ah! Ala! Pakawalan natin ito, amigo! Hindi to kaya! Gulpi laki! Ayan! Oh! Ah. Allah! Gulpi laki naman to! Oh, baka mataob tayo ah! Ito.
Okay. Okay.
Okay. Woo, ayan! Pinakawala namin!
Ayan, amigo, bale tayo ay mag-aarya na natin kitang. Ayan natin kitang, amigo. Eh, hulog na natin. Ayan. Ayan, amigo, tayo ay magbatak na ng ating kitang. Ayan yung buyaw. Ayan, sa unahan. Medyo sulog-sulog ah. Ayan, umpisa tayo. Ayan, naputol na yung ulo ng aming taga-batak. Kauban sa, <laughs> ano, sa tolda. <laughs> Nawala na yung ulo. <laughs> Ayan yung ating pamundo, amigo. Nasampa na yung ating ano, yung ating pamundo na bato. Ayan o. Nasa itaas na. Isa pa na sa ating ano, sa ating adventure na kitang. Umpisa ang laban, umpisa. Sana meron tayong mahuli. Bugto! Yan, abang-abangan natin yan, amigo. Yan, may isda na tayo, amigo. Yan, sa ilalim pa, sabi ng taga-batak natin. Malalim pa. Mamsa! Malaki! Yan, binabatak pa. Ay! Mga gat! Ayan, migo. Binumano, mga gat. Oh, pulang-pula. Wow! Nakadali na naman tayo ng mga gat, migo. Okay, kayo. Ayan. Ayos. Ano tayo, isa ng isang mga gat. Meron pa. Ayan. Nagailing-iling man yung ating taga-batak. Wala na siguro. <laughs> Meron pa yan sa ilalim.
Ayos, pulang-pula. Ayan, may isda na naman amigo. Ayan o, pinawisan na yung ating taga-batak sa una, ano? Ay! Baby shark! Ayan! Pating! Tanggala, tanggala! Pating! Pating na maliit, migo! Tigas pa naman tanggalin, ayan. Ayan na. Oh, tuwang-tuwa ang pating! Pating na maliit. Video na isda na. Ayan, may isda, amigo. Maliit na, maliit. Nawala na yung malaki. Saan malaki? Ay, naroon sa huli. Ay, hindi man siguro yan isda. Hindi isda yan sa huli. Ibang isda yan. Nawala na yung mga mamsa na malaki ah. Ayan, hindi nga pala isda.
Ayan, migo, may isda daw. Saan ang isda nyo? Ayun, migo. Puti-puti. Ay, mamsa. Mamsa wari. Mamsa, bato. Pakita.
Oh, bato, corals.
Ay, napiki tayo. Go! Bato lang pa. Ay, bato pala, amigo. Kala na isda na.
Bahay ng isda.
Grabe bigat. Piki tayo, napiki. Sige, okay lang.
Madalang daw eh.
Kumpiado ka kaya. Yan, may isda na tayo amigo, may isda naman tayo. Medyo madalang-dalang ngayon ang isda natin ah. Ano kaya to? Sniper? Malaguno.
Malaguno.
Ayan. Malaguno amigo, malaguno. Ayan o. Yeah. Ah.
Madalang isda.
Medyo madalang ang dawi.
Nakaisang pisngi na.
Wala na ang isda. Ubos na.
Ano yan?
Grabe ang bigat amigo. Ano kaya to? Sobrang bigat bumatak to. Grabe ang lakas. Ang lakas ng isda to. Ah. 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 Parang madala ang bangka sa pailalim ay. Iya, pantiya. Grabe. Grabe ang lakas tong ano to. Wala sigurong laki nito, amigo. Grabe ang lakas. Ah.
Ta.
Tanggalan sa ano. Eh.
Bal.
Yeah. Grabe, laki talaga to. Ano kaya to? Ayan, amigo. Oh. Ah. Grabe, ang lakas pumatak. Woo.
Sina?
Abo. Ah. Gulping laki.
Ay, pagi.
Ay, pag, amigo. Ayan na. Ala.
Kuha.
Grabe laki to. Yeah. Ala. Bakit kumain dito sa aming kawil? Kutsilyo ha. Andam kutsilyo. Pakawalan natin ito, amigo. Hindi to kaya. Gulpi laki. Ayan. Oh. Ah. Ala. Gulping laki naman to. Oh, baka mataob tayo ha. Ito na. Maya, maya, maya ako lang ha, maya ha. Ala. Maya, yung binsol. Oh, haba pa na. Uy. Ayan na, lumutang na. Ayan na.
Okay, okay.
Maya, maya, wag yan. Maya. Ito.
Okay. Okay.
Okay. Woo, ayan. Woo.
Kuha.
Yan, gulping laki. Ah, gulpi ang bigat. Grabe. Grabe bugata. Taga, taga, taga. Toy. Ayan, amigo. Grabe ang ating kawil. Unat-unat. Tuwid-tuwid, migo. Hindi kinaya ng kawil. Sobrang lalaki dito ng isda. Wala tayong nahuli. Lagot ang iba, ang iba. Tuwid. Meron man tayo nahuli. Maliit.
Dalawang piraso pa lang amigo. Grabe naman.
Ayan, meron naman tayong isda oh. Medyo maliit-liit nga ito. Siguro.
Kung ay swerte, kurang pa.
Grabe ang isda dito, gulping lalaki. Sa sobrang lalaki ng isda, wala tayong nahuli. Kasi natuwid yung ating mga kawil. Meron mang nahuli, mga maliliit na natira. Ito, mamsa. Medyo maliit-liit lang na mamsa. Ayan.
Mamsa.
Mamsa, migo.
Eh, tiyan.
Ingunot ang food gani oh.
Puti yan.
Ito, mamsa. Yung malalaki, hindi natin nakuha. Tumuwid yung mga kawil. Sa sobrang laki. Hindi kinaya ng kawil, migo. Tsambahan lang pag makakuha ng malaki. Ayan, tapos na tayo, migo. Medyo kakaunti ang ating huli ngayon. Wala talaga. Itong pangalawa nating area, amigo. Huli ay 3 piraso lang. Yung mga kawil na tuwid. Yung ating nylon, lagot-lagot yung iba.
Mangagat.
Ayan o, 3 piraso lang yung nahuli natin.
Malaguno.
Ayan. Pasok na natin to sa ice box. Okay lang.
Oh.
Bawi lang tayo sa sunod, migo.
Tikil. Sinamay sa
Bawi lang tayo sa sunod. Grabe. Hindi kinaya ng ating nylon at saka kawil. Yung mga kawil ay tuwid.
Okay lang. Bawi-bawi na lang tayo sunod. Ito, pasok na namin to sa loob. Okay. Plaster muna namin to aming kitang.
Mga ka-amazing.
Yan, pasok na natin to sa loob, migo. Ay, pwede pa yung ating ilo.
Bawasan pa siguro ng tubig.
Ipasok muna natin yung isda.
Yung arang dra.
Kaya, isda natin to konti lang.
Nag-iisin na
Ito ang dorado, mapain pa to.
Malago na. Balik kayo sa payo na maraming isda.
Ayan.
Mangaskas tayong pamain.
Grabe ang tumal, migo. Pero dinawian sana tayo ng ano, malaking isda. Kaso lang hindi nga kinaya ng kawil. Tuwid yung ating ano, mga kawil, migo. Ito pa oh. Kinain pa to ng malaking isda, migo.
Mamsa.
Ito. Mamsa ito.
Sinamay.
Kinain ng malaking isda. Ewan kung ano nagkain ito. Pero malamang hindi ito pating kasi walang ano sa ano, ngipin.
Kugtong yan.
Kugtong nga siguro.
Lapo. Big grouper. Meron pa oh.
Sayang nalagot.
Kasi kung
Grabe ang lalaki ng mga ano, ng mga isda sa Nandawe. Kaso lang hindi kinaya.
ano, ito na. Ano ata?
Ito malaki to oh.
Buka.
yan lang, tatlong piraso.
Pangulam. May ulam pa tayo?
Pulahan?
Ha?
Pulahan.
Matambaka lang muna tayo siguro.
Ah, pobre man tayo na.
Mag-ihaw.
Prito?
Yan oh. Saging-saging.
Prito.
Ha?
Sayang na ito mantika na hindi na ito gamit.
Ito ay mas maganda pa ngayong ano. Mas masarap pa ang inihaw.
Sugbaw na lang.
<laughs> Loko talaga to, migo. Ayaw sa inihaw. Gusto niya sugba. Bawasan muna natin tubig. Yelo natin ay konti na lang para pambukas.
Ang tumal kami, amigo, pero isda namin, no? Marami na. May isang sako na kami dito.
Meron pa, pwede pa siguro ito bukas. Oh, matamba ka?
Ha? Sila kabog.
Ha?
Maskas kasi siguro. Ay, ano na ito? Ano labas?
Mga 6 na piraso.
Isa.
Kan dago.
May kay ero asa sa
Pangsugba. Sugba lang anay siguro eh.
wala.
Siga-siga na.
Sumasama wala. Makayo mo. Ang dako kaya ano up. May pagbahin. Lamig sa mga bata.
Kaya, bato bukid.
Murag taga bukid nga magkinilugay.
Dami namin isda, amigo. Mga ano, siguro 150 na kasama yelo.
Kapon, malalaki yung huli natin ngayon.
Ako na ko bag.
Ay, meron man sanang malaki, kaso lang nga, lagot-lagot. Sige, okay lang, bawi lang tayo sunod. Ganyan lang talaga, hindi kinaya ng ating kawilay.
Tara, mga halimaw na no.
Nasa ilalim na yung malalaki, migo. Yung huli natin kahapon.
Pang big time.
Sige, okay lang to. Ayan. Maraming maraming salamat, migo, sa inyong patuloy na panonood ng aking channel, aking video.
Ayan po, laban yan eh.
Ayan. Sa shoutout sa inyong lahat. Sana suportahan pa ninyo, migo, yung ating ano, yung ating video. Huwag kayong mawawala, migo, kasi marami pang isdang mahuli natin sa isdang sa kitang isdang bato.
Tayo ko huli yung isda.
Marami pa tayo. Kasi ngayon, huli natin ay konti lang. Pero okay lang yan, bawi lang tayo sunod.
Salamat po.
Kaya salamat din sa Panginoon kasi yung ating kitang ay walang nabawas. Nakuha natin lahat, migo. Sunod, bawi-bawi lang tayo. Ayan, hanggang sa muli, migo. Bye-bye na muna tayo.
Meanwhile.
Hi.
Hi. Hello.
Jambolo.
Oh, ibig.
Okay.
Ya, Bolo.
Yes.
Yan. Oh. Palpaliho.
Palpaliho!
Ah.
Dorado!
Ah.
Vlog.
Merlito.
Merlita.
Ah.
Ayan. Doon sa sana kada sonan. Tapos hanggang kasa. Wala na kablay.
Linoy. Hello.
Ay, sila isa ni pag-vlog. Ay mga pangit.
Ayan.
I-vlog, vlog, vlog, i-vlog, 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 i-vlog. Ay, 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 magandang tindahan. Hello guys.
Ah. Lito.
Yan.
<laughs> Me.
Si Burnok, iba, si Burnok, si Burnok, si Burnok, i-vlog. Hi guys. Si Burnok, i-vlog, i-vlog na, i-vlog na.
Ah. Ah, tayo ay pupunta na ng kasa. Si Burnok. Ah. <laughs> Ah.
Wala, walang ligo. Vlog, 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 vlog. Marap ulit, marap na pa na alam patras ka patras yan. Hi guys. Dito kami ngayon sa four play ko. Ano yun? Opo, opo, opo. Yan. Hi guys. Yan. Yan. Yan.
Sa mismong timbangan itutok na.
Oh.
Si Uli lang, bay. Bro, pare.
Ay.
Anong pare?
Oy.
Hindi natin kung ilang kilo. Magbuwag na to kay sa buhay.
Itutok lang itutok.
Di, 26 lang na daw.
Puklaw.
Eh, pare, sunod pare na po.
32 kilos. Okay.
26.
Tahan lagi na.
Oh!
Tang tang.
Laki talaga, idol.
Pila, pila.
Tawan mo na.
We.
Ramil.
22.
22.
Dako pa ganitong
22 oh.
Nyera, banyera.
Mahira.
22.
Ito na, ito na.
22 years old.
Oh, pre.
Bawa na ng ka.
Dati, may durong naman ah.
Inay pasero.
Lagi sana tayo, pre.
Pre na po.
Okay, pre.
<laughs>
Tama, pre.
Size.
Ganyan na lang.
Size lagi.
Siete.
Kuntong ano, maming.
Uy.
17.
Ano di ba mo?
17 kilometers.
17 kilometers ba eh?
15.
Dagan Pila?
14.
14.
14.
14.
14 kilometers.
Ta.
Grabe siguro kayo sa bukong ano mo.
Plan pagka
Pero